Last week nga sabi ni Dada gusto nga rin daw niyang tumambay dito sa ginawa naming tambayan.
Ay,
Apo Piman kasi ang dami nga naming ginawang itag pero ito lang yung mararamanan niya, kasjay.
o
O siya, another day, another mini vlog ba ng palamuning nasa bahay lamang kasjay. Ilang beses na nga kaming gumawa ng smoke meat. Yung pinakaunang gawa naming smoke meat ay na-cremate pa. Yung pangalawa naman ay naubusan na namin at ito naman yung pangatlong gawa namin, malapit na ma-cremate.
yung pero
Pero actually, tignan nyo naman, labas niya lamang pala ayun. Pero quality pa rin at juicy. Grabe, nagbanglo-banglo anti ang bango-bango niya habang ini-slice si Dada. Lasang-lasang mukhang hamba kasjay. Ang daming nagtatanong sa inyo mapa TikTok at Facebook kung ano nga ba yung what-what or itag daw.
and
And oh yes, sa mga viewers natin na hindi nakakaalam kung ano yung itag, ito nga yung minarinate natin tapos pinausukan natin.
bale
Pinausukan natin or pinuluto natin sa may uling ng within 12 hours sa loob ng isang smoker meat ba.
medium
Medium rare nga lang ang gusto ko sa smoke meat kaya naman ayan, pwedeng pwede na actually kainin.
and
And oh, diba, quality ba kasjay.
dahil
Dahil gising na nga rin itong mga chikitings kaya eto umakyat na nga rin sila. Tignan nyo naman kahit walang suklay-suklay.
pa
Sobrang nag-enjoy nga sila dito sa nilagay nga naming duyan. Mag 1 week na nga to sa amin. Available nga to in different color and sizes. Kaya naman if betchong nyo, syempre lalagay ko sa comment box at saka yellow basket ang link. Eto at na-slice na nga rin lahat ni Dada itong smoke meat or itag nga. Pero hindi nga natin to uulamin na diretso ba kasi nga igigisa pa natin to sa may kamatis.
pero
At ang trip nga namin today ay kinamatisang itag nga na merong mushroom ba kasjay. So ayan, pagkatapos nga magayat ni Dada yung kamatis, sibuyas at saka bawang, ayan ako na nga ang magluluto.
so ayan actually
Actually, hindi pa nga tapos itong ginagawa nga naming tambayan kasi ipuprobinsya vibes ko nga ito.
and
And oh yes, gagawin ko nga rin dirty kitchen ba kasi nga kapag nagluluto talaga kami ng smoke meat ay ewan ko ba, ang dami, dumadami yung langaw talaga. Nung mga nakaraang araw nga na nagluto-luto nga kami ng smoke meat sa loob ng aming kitchen ay as in dumami yung mga langaw. Sa sobrang bango nga nito ay yung mga langaw nga ay ewan ko ba, naa-attract ba kasjay.
sa maan
Maante, da kami lang ba naka-experience ti kasjay or pati da kayo? Or baka pinaglalangawan talaga tatanga chimpo, charis.
or
By the way, back nga tayo dito sa akin niluluto.
by
Hindi nga pala ako naglagay ng mantika dyan. Bale, sinisi ko nga lamang yung unang taba-taba nga nitong smoke meat.
bale
Tsaka natin gisa ng bawang, sibuyas at kamatis. O, diba, grabe ba ang bango-bango ba kasjay?
o
Wala nga akong ibang nilagay kundi Magic Sarap lamang at eto, pagkatapos nilagay ko na nga rin yung mushroom.
wala
At dahil na-marinate nga yan bago na smoke, kaya naman eto, hindi na tayo maglalagay ng kung ano-ano pang pampalasa ba.
at dahil
Oh yes, kasi malasa na ito, nag-add lang ako ng konting Magic Sarap.
oh
O, diba, konting luto lang, mga 2 minutes, ready to serve na, nagbanglo, nag-imas, kaya mangan tayo. At dahil dito nga rin kami sa may rooftop kakain, sabi ko nga kay Dada, pagitna na nga niya yung aming camping table na ginawa naming tambayan na nga dito at naging campingan na kasjoy. Pero grabe, tinaiyak ako kasi ito namang si Dada, ginawa ba namang juice, yung Shepo Apo juice nga na iniinom ko.
alam
Alam nyo ba, tinitipid ko to kasi nga minsan nahihirapan nga rin ako mag-buy ng sariling stock ko.
tapos
Tapos eto, ginagawang juice lang ng Dada. Kaya naman pagkatapos nga namin kumain ay eto, nagtimpla nga rin ako ng Shepo Apo juice ko.
kaya
Alam nyo naman, sobrang tagal ko na gumagamit nito at ito nga rin yung ginagamit ko para mag-maintain ng Aking weight.
alam
Oh yes, ngayon na maintain ko na nga rin yung aking weight, kaya naman before ko na nga lang siyang ginagamit. Nale-lessen kasi yung craving natin at syempre nag-glow nga rin tayo. Kaya naman sa mga hindi masyadong gustong magpapayat pero gustong mag-glow lamang ay before nyo siya i-take, before meal, kasjay. Pero kapag nagpapapayat kayo ay after meal para naman ma-lessen yung cravings nyo at konti lamang talaga yung kakainin nyo, ganon. At itong si Koreanang H nga ay humihirit, gusto din daw. Naubusan nga rin kasi siya ng stock nga at ngayon hindi pa dumadating. Kaya naman ayan, nahingi pa muna sa akin. Lagi ko nga lang binibilin talaga kay Koreanang H na before niya nga i-take para hindi siya masyadong pumayat ba. O yes, sa mga nagtatanong nga ng iniinom nga rin ng Koreanang H ay yes po, You Glow Babe nga din. Kaya naman if bet nyo, nasa comment box or yellow basket ang link. Kasjay, bye. Agikuto tayo.